Magkano magagastos sa pag-transfer ng titulo na pinamigay lang sa'yo or through donation? Ipagpalagay na lang po natin na yung property ay matatagpuan dito sa Baguio City at first time mo na mag-donate ng property. Ang una mong kailangan bayaran ay tinatawag nating donor's tax. Ipagpalagay na lang po natin na ang value ng property ay 1 million pesos. Yang amount na yan ay tatawagin nating taxable base. Hindi pa po yan yung tinatawag nating taxable amount. Para makuha natin ang taxable amount, kailangan natin i-deduct yung tinatawag nating annual exemption. Ito po ay fixed na 250,000 pesos. Kung ang taxable base natin kanina ay 1 million pesos minus 250,000, ang taxable amount po natin ay 750,000 pesos. At yung 750,000 pesos na yan ang magiging basehan natin ng donor's tax, which is 6%. So ang 6% ng 750,000 ay 45,000 pesos.
Ikalawang kailangan bayaran, documentary stamp tax.
Ang documentary stamp tax po ay base sa 1 million pesos na value ng property. Ito po ay 1.5%. So 1.5% ng 1 million is 15,000 pesos.
Ikatlong kailangan mong bayaran, transfer tax fee.
Ang transfer tax fee po dito sa Baguio City, since ito po ay isang chartered city, ay 0.75% o 3/4 ng 1%. Kapag 1 million pesos po yan, ang 0.75 po nito ay 7,500 pesos.
Ikaapat na kailangan mong bayaran, registration fee.
Ang basis po ng registration fee ay tabular. Ito po ay mga fixed amount na makikita sa Registry of Deeds. So pinacompute ko po yung 1 million, ang lumabas ay 5,736 pesos. Ikalimang kailangan mo bayaran, notarial fee. Ang common po na ginagamit dyan ay 1%. So 1% ng 1 million ay 10,000 pesos. At kapag ito total po natin ang lahat ng yan, ito po ay nasa 82,236 pesos. Guys, itong mga nilagay natin dito ay mga major na kailangan nyong bayaran. Kung may mga katanungan kayo or may mga problema kayo pagdating sa mga real estate properties ninyo, bahay, lupa, o kahit anong real estate property pa yan, pwede po kami makatulong sa inyo. Mag-message po kayo sa Facebook page na ito. And mula po doon, pwede po natin pag-usapan yung mga problema po ninyo. Ganun na rin kapag meron kayong gustong ipabenta o gustong bilhin na property dito sa Pilipinas, i-message nyo po kami sa page na ito. Guys, this is Roman Anyoso, the President and CEO of REALS Corporation. Bye-bye!